Kasi mga kaibigan, natataranta si Liza Ahas sa si Kuting sa polvoronic video at sa mga susunod pang mga expose. Dahil yung babaeng iyan, Liza Smugs, Marie Louise Cacho Araneta, pinablatter na kita sa Amerika na kapag may nangyari sa akin, ikaw ang nagpakitil ng buhay ko. Dahil wala akong kaaway, kayo ni Kuting, kayo ni Tambalustos, kayo. At si Senator Imee, hanggang ngayon na lang ang taning mo. Kumusta ka na? Ikaw mismo ang nagsabi sa akin, okay, na si Liza ay nag-uutos para bumili ng pulburon.
Hindi namin para wakasan na ang panggagago nila sa tao.
Di na po talaga
Maganda ang nangyayari, ginagawa tayong tanga ng admin na ito. Count on me, the voice of the people is the voice of God.
dapat na
Kumilos, hilahin palabas ng Malacanang ang namumunong inutil.
dapat lang
Kumilos na, walang pupuntahan. Bansa na ito sa mga ulpong na government at mga politiko.
isang maling desisyon
Yun lang BBM, makikita mo talaga galit ng taong bayan. Tayo mo lang naloko ng eleksyon, tapos heto pa, igaganti mo sa nagawa ni PRRD sa magpapalibing sa tatay mo. Walang utang na loob.
kung iyan ay nakatakip
Anong mangyari, sasama kami. Tama na, kailangan na matuldukan kawalang hiyaan ng mga namamahala ngayon.
abang
Abuso na sa kapangyarihan at panloloko sa mga tao ang ginagawa ng nasa gobyerno. Pa sa ibang mga komento ay may hangganan ang lahat ng ito. Matindi ang mga mangyayari sa 2024 na inaabangan at hinihintay na rin ng karamihan.
Kasi mga kaibigan, natataranta si Liza Ahas sa si Kuting sa polvoronic video at sa mga susunod pang mga expose. Alam mo, Liza, kung hindi ko lang iniingatan yung nagbigay ng ebidensya na nandoon ka sa Okada, sa loob, buwa ka ng ina ka, ang litrato mo at ang iba pang mga ebidensya na pinakikialaman mo ang negosyo ng Hapon bilang isang first ahas, buwa ka ng ina ka, nasa akin ang mga ebidensya, baka maglupasay ka. Kaya lang, pinoprotektahan ko pa ang puting ahas ko. Pag dumating na ligtas na ang puting ahas ko, ilalabas ko ang iba pa. Okay, lahat ng pwede kong ilabas, ilalabas kong buwaka ng Jeremias ka. Dahil yung si Liza, nakipag-usap yan sa Facebook Singapore last year. Nakipag-usap niyang mga yan kung paano tirahin lahat ng mga nagkikriticize sa kanila. So kaya ito lang ang payo ko sa'yo, Liza Smugs, kung tinatablahan ka pa. Alright? Kahit ipatumba mo lahat, ay, lalabas at lalabas ang kahayupan niyo. Lalabas at lalabas ang mga litrato mo, ang pangangialam mo, ang pangungulekta mo ng pera, ang pagtanggap mo ng mali-maletang pera, even during the election sa mga taong pinangakuan mo. Okay? Nabibigyan mo ng ganito, ng ganyan na pwesto, pero dinurobo mo ang pera nila.
Ah, yung iyong pananakal, okay, pandudura, at kung ano-ano pa ang pananakit mo sa mga tao, even matataas ang tao, bibigyan kita ng special segment. So, eto <laughs> yung ano ni Liza ito yung message niya sa atin, na kayong lahat, kapag tuloy-tuloy ang kritisismo nyo, papabagsak lahat ang Facebook ninyo, pabagsak lahat, i-report nila, because they have the machinery, trolls, pera ng bayan, goons, gurgur, lahat gugurgurin nila. Kaya hindi nila pinaabot yung page ng bagong tao. Ikaw, baka ng Jenemes ka, Liza, maliban sa kababuyan mong nandudura ka ng mga designers, nandudura, nananakal, nambabatok, nananapak, yan, ganyan ang attitude mo. Bigyan natin siya ng special segment. At isusulat ko isa-isa yung mga taong binaboy ng babaeng ito. Ganyan ka walang hiya ang pag-uugali niya. Kaya hindi nyo na dapat pinapatagal yung ahas na yan sa ini-enjoy nilang power. O gusto mong ilabas namin ang Hiroshima? <laughs> Ano, natataranta ka ba? O yung Nagasaki? Right, Attorney Glenn? Dito ba si Attorney Glenn? So, abangan mo. O, ha? Baka umikot lalo ang kipay mo. Alright? Akala mo naman, <laughs> mga palangga, akala niya, yung Maharlika page ay pina-down nila ay tapos na ang boxing. Oy, hindi matatapos. Hanggat buhay kami, buhay ako mga palangga. Okay? Hindi matatapos at hindi mapipigil ang bunganga ko sa pag-i-expose sa walang hiyang babaeng ito. Ayaw nilang malaman, di ba, yung kapatid niya, si Martin Araneta, na unang-unang, isa sa mga unang pasabog ko na kumubra sa TV5 at ABS-CBN doon sa merging supposedly na naantala, na kumubra sila ayon sa aking puting ahas ng 600 million. Ayaw nilang malaman ninyo na si Martin Araneta na kapatid niya ay kasabwat ni Michael Ma at kumukubra sa Bureau of Customs. Kaya gusto nilang i-take down ng ating page. Ayaw nilang malaman na si Kuting, which is alam na ng lahat, na si Kuting ay polboronic. Inaabangan na lahat ang video ng polboronic. Ayaw nilang malaman ng milyong-milyong Pilipino dahil ito si HR ay mensahera. Maliban sa tagahawi, mensahera ni Kuting para kay Ting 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 Ting. Mas maganda dihamak sa'yo. You know what? Si Ting Ting Ting, kulangot ka lang ni Ting Ting Ting, Liza.
Diba? Kaya, laklakan ng laklak ng jalak, kaya yung mga portrayal nyo pa, hawak kamay, send off party, ek, ek, ganyan, it's all bull. Para lang yan, makakamkam kayong dalawa. You're not doing that. Na kunyari, sweet-sweetan ng mga puwaka ng Ginemis. Sweet-sweetan lang kayo sa ngalan ng pera ng bayan. Yan ang katotohanan. Alright? So ngayon, ayaw malaman ni Liza na bumili siya ng bahay. Okay? Sa Iloilo, bumili ng bahay sa La Union, di ba? La Union ba yung bahay niya? So, ang daming mga ini-establish niyang mga property. Ayaw niya yung malaman na si Melquiades, okay, ng PCSO ay kasabwat niya sa pangangamkam. Remember? Idadagdag natin sa expose natin kung paano sila nag-usap. Tanginan niyo ha, kung paano kayo, Liza, nag-usap, the word is kubrahin tungkol sa pagkukubra niyo sa PCSO. Ayaw niyang malaman dahil not unstoppable ang nganga bells ni Maharlika. Si Ruth Maxales nandito sa Boljakan. Dalawa palaga, thank you. So ayaw nilang malaman. Ayaw malaman ng taong bayan, ayaw ni Liza na malaman ng taong bayan ang lahat ng katarantaduhan niya. Dahil yung babaeng iyan, Liza Smugs, Marie Louise Cacho Araneta, pinablatter na kita sa Amerika na kapag may nangyari sa akin, ikaw ang nagpakitil ng buhay ko. Dahil wala akong kaaway, kayo ni Kuting, kayo ni Tambalustos, kayo. At recorded na ang pangalan mong hinayupak ka. At kahit yung mga inutusan mo dito, akala mo hindi ko alam. Nakatimbre na kayo lahat. Kaya yung kipay mo, okay, <laughs> paiikutin ko ng bonggang-bongga. Alright? So kayo ang hindi pa aabutin, gugurgurin kayo ng taong bayan. Bubuhatin kayo dyan. Tandaan mo yan. Dahil ngayon, praning na kayo, pati PSG, pinagbibintangan ninyo. Wala namang connection sa akin ng PSG. Yung iba, pinagtatanggal ninyo. Yung iba, nag-resign na. Dahil sukang-suka na sa inyong gawaing pulboronic. Kayo, PSG, kaya nyo pa? It's either kayo ay binibigyan ng bali-maletang pera or nag-aantay na lang kayo ng tamang panahon. Mali-maletang pera, mga kababayan, galing sa pera ng bayan ang kinakamkam ni Liza at ni Marcos Jr. At si Senator Imee, hanggang ngayon na lang ang taning mo. Kumusta ka na? Ikaw mismo ang nagsabi sa akin Okay? Na si Liza ay nag-uutos para bumili ng pulburon na gagamitin nilang sisinghutin. Tatayuan ko lahat ng mga statement ko dahil first hand information. Galing mismo sa presidential sister na ang kanyang sister-in-law na insecure sa kanya ay may inuutusang tao at pinagbitangan pa nga si Pebbles Talakera, napanood niyo naman yung vlog natin, di ba? Na nagpapabili si Liza ng siya. Bu, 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 bu. Okay? Tapos na ang taning kay Senator Imee. Kaya 2024, tuloy-tuloy ang bakbakan natin. <laughs> Ayun, Senator Imee, anong petsa na? Tapos na ang taning mo. Bakbakan na tayo, 2024.
Naman, narito pa at patuloy lang nating ipapakita ang mga komento ng mga nagagalit, sumusuporta at mga dismayadong mga netizen. Alam na natin, buo na ang istorya, wala nang kawala, silong-silo na ng lambat. Aksyon na ang kailangan na sa mga veterans, pag-isipan na ng masama.
Makailangan.
Magtanong din sa pera ng bayan, ipakulong din. Malapit na by next year kasi may pagbabago ang paghandaan natin yung kaguluhan po yun.
Nice. Sure.
Pag di nagbago, si Bongbong yan, deserve ni BBM yon.
Kung mangyari.
At sa pagkakataong to, di na siya makakabang si Tambi at President si BBM.
Prime Minister.
Naging parliamentary ang Pilipinas kahit walang charter change, only in the Philippines. Sabi nga ni Senior sa kanyang sulat, worried sila ni Imelda kay Junior.
Sabi
Dahil siya daw ay so much carefree at lazy. Nanghiya yan, tamad pala talaga, kalalaking tao, lampa.
Mahinang
Lang yan si BBM under Disaya, kaya ayan na nga, sinabi ni Duterte noon, mahinang klase.
ano kaya yan?
Comment ngayon ni PRRD at Sara na nakapasok na ang ICC sa pahintulot ni Kuting, the secretly ang plano, di mabubuo termino ni BBM.
Ginawa talaga
Kailangan muna na mapakulong ng ICC si VPISD o impeachment kay BP. Kaya nila pababain si BBM sa anuman na dahilan. Si Tambi ang maging president at si SP Migz ang VP. By 2028, may ibang manok sila for continuity. Most likely, si Special Tambi at Mamsi yata ang nagpapatakbo ng gobyerno ngayon dahil yung binoto nyo, tamad at weak.
ate.
Ibagsak itong walang kwentang gobyerno, mandurugas, plastic, manggagamit, kawatan, mga sinungaling.
Mismo si BBM.
BBM ang nagpapasok sa ICC. Ayon kay Atty. Harry Roque, pasabog niya. Kaya si BBM din may utos ng suspension sa SMNI. Kunwari walang alam ang week na yan, bait-baitan, pero demonyo ang ugali. Bongbong Marcos naman pala promotor ng lahat ng ito eh.
Hindi nila.
Utos niya po ito lahat. Napanood ko si Spokes Roque. Inintriga sila na si PRRD daw ay nagpaplano ng destabilization plot. Sinakyan ng mga amboy at mga kaliwa, ayon, naniwala. Di man lang kinausap si VP Sara how true. I'm sure pag nalaman ni PRRD ang ganitong issue, pupunta yan kay PBBM to clarify how true. I'm sure nagdiwang na ang mga makakaliwa dahil nagtagumpay sila na mawasak ang unity team. Ang tanong, sa ginawa ba ni PBBM? Ngayon, makabuti ba? Of course hindi.
Siya magpahabagsak sa kanya, lalo na pinapasok na niya ICC, nilihim pa kasama ni Trillanes. Handa ba si PBBM magkagulo ang mga tao dahil sa maling paniniwala? Sana inisip ni PBBM ang kahinatnan, lalo na walang habas na pangangamkam sa kaban ng bayan. Di wala siyang nabito, kaloka.
Huwag na pong
Patagalin ang pagkilos, panahon na para wakasan ang pang-aapi ng gobyernong ito. Na wala ng kalayaan, silent martial law na nga daw, sabi ni Maharlika. Eto na, sinabi na kasing huwag niyong gipitin ang mga Duterte, ang tigas-tigas talaga ng ulo niyo.
Halika.
Sa totoo lang, mas marami pa rin ang nagmamahal sa mga Duterte. Magpapasok na dapat magpalamig muna kayo ABS-CBN, GMA7 at ABC5. Ngayon ano na naman ito SMNI, suspendin nyo. Para kailan lang SMNI lahat ng takbuhan nyo eh, mga politiko. Man, magsalita ka after mong ihulog si PNoy. Ngayon si PBBM naman ngayon. Nagdamaya group, hinay-hinay lang sir.
Yes, please.
Let's go na bago mahuli ang lahat. Di maubos ang pera sa kaban ng gobyerno. Ano ba ito? Ulit na naman ba itong administrasyong ito? Nagdulot ng kasamaan sa bansang Pilipinas. Dapat nang palayasin ang mga sakim sa sana.
Salapi.
Mag-aklas na ang mga general at susunod na ang taong bayan. Hindi si Tamba ang binoto pagka-presidente. Bakit siya na ang nagdingas isang salita?
Wala nga.
Kung maayos ang pagpapatakbo niya sa bansa, walang destabilization mangyayari. PBBM is creating his own destabilization. Kaya takot siya dahil alam niya ang kanilang pinagagawa at hindi nagawa para sa bayan. Para sa sarili nila, kaya sila sa pwesto. Hindi para maglingkod sa bayan. Hindi yan ang binoto natin.
Ano kaya ang
Kinatatakutan niya kung tama ang kanyang ginagawa. Parang blackmail para kay Digong kung gagawin niyang pagbalik sa ICC. May utang na loob pa naman dahil binigyan ni Digong ng dignidad na malibing yung ama sa libingan ng mga bayan.
I can
Wait sir, halos pamilya ko 100% ang sumuporta at bumoto sa anak dahil lang kay Apo Lakay Sr. at sa Duterte family. Sagwa nang nangyayari. Bakit halos lahat ng kabulastugan after President Duterte na buong akala ko ay magtutuloy ang pagbabago? Drugs, balasubas na mga kapulisan at pati na mga ungas na NPA, oligarch at dilawan, ayan at namamayagpag na ulit. Kumakaway-kaway pa. Ang dati ho ninyong network sa pagbabalik daw, nanising kong duling wala yatang binayaran sa sangkatutak na violations. Mga buwakang na.
Sabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.